Hi, ako si Anya mula sa Holy Family Chapel. Madami pong mga pamilya ay nagbabakasyon tuwing Holy Week. Sa mata po ba ng simbahan o ng pagiging Kristyano ay tama po ba ito?
Alam po ninyo, wala namang striktong tinuturo ang simbahan na so kung anong gagawin natin kapag Holy Week. Na sasabihin kasalanan pag ito ang ginawa, pag ito ang ginawa ay hindi, no? Parating ang turo ng simbahan ay tuwing panahon ng Holy Week, tayo sana ay makahinto at makapagnilay. Para ho sa akin, ay wala namang masama na magbakasyon. Pero huwag kakalimutan yung gawain natin bilang mga Katoliko. Kunwari, magbabakasyon kayo sa Boracay, kunwari. Pagdating nyo doon, hanapin nyo kagad nasaan. I'm sure may simbahan doon. Di ba? Para habang nakabakasyon kayo, makaka-participate pa rin kayo sa mga gawain ng Semana Santa, di ba? Parang ika nga eh, nakabakasyon na, nakapagninilay pa. So maganda na kahit nakabakasyon ka, hindi mo pa rin napapabayaan yung mga dapat na gawin mo sana, no, kapag panahong ito. At siguro, ito yung malaking bahagi nito nakasalalay sa mga magulang. Kung ang nai-instill ng mga magulang, eh, kahit na magbabakasyon, magpa-participate pa rin sa mga gawain ng simbahan, yun din ang kalalakihan ng mga bata. In the end, it boils down kung ano yung itinuturo ng mga magulang. Masama bang magbakasyon? Sa tingin ko, wala naman. Kahit nasaan ka man, kung saan ka man pupunta, dapat yung mga gawain gagawin ninyo ay magpapalapit sa inyo sa Diyos. Amen.